Sa mga taong hindi nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Mapagpalang gabi na po sa inyo lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming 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 salamat po. Sana huwag po kayong mag-atubiling o magsawang mag-subscribe. Ipagpatuloy niyo po lamang ang aking ang lamang ang pagtulong po sa akin. Tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat at Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang like and share at pakipindot po ang subscribe button at pakinit, pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking susunod na mga video. Pagkakaloob ko po sa inyong lahat ng aking mga nalalaman sa spiritual o physical na karamdaman at lahat ng mapanggamot ng mga orasyon at dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong hinihiga po, hinihiga po sa nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga taong hinihiga po sa hirap ng buhay at ito'y malaking kayamanan sa langit na pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginagawa niyong mga kabutihan at ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Bago ko po i-share po sa inyo ay shoutout muna kay Ninita Rotairo, Berlindo Palisok, Bike Tayo Kabayan, Junix Bin Laden, Ryan Leviste, Orchili, Andy Bonifacio, Chris Lee Abugao, Janet Ron, Indonesia Siapil, Fight Twin, Ambrosio Magalpok, Laurita C, Arting Camacho, Marcel Placido, Euphemia Felipe, Ilma A, Triple A Commented, Marina Arangis, Luli Cayago, Joan Bibbs, at Igisala Nugits. At sa gusto pong magpa-shoutout po, mag-comment lang po kayo sa baba. At sana po huwag po kayong makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share at pakipindot po rin ang bell icon. Ang isi-share ko po sa inyo ay pampaalis ng masamang espiritu at mga masamang karga, Hiwaga ng Pangasinan. Na, ito ay napaka-importante po. Uh, Usalin po sa isip lamang po at ihip po sa isang basong tubig at ipainom sa pasyente. Kung nanggagamot na po kayo, napakabisa po ito. Uh, pampaalis ng masamang espiritu at masamang karga. Ito po ay magagdabis po ito na magagamit po sa panggamutan. Ito po ang ginagamit ko po araw-araw na nanggagamot. Kaya ipagkakaloob ko po sa inyo para malaman po ninyo at isulat niyo po sa mga malinis na notebook. Pakabisa po ito. Uh, ito ay magdasal po isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya. O bago kayo pumunta manggamot, magdasal muna kayo ng inyong poder. Dapat po nakapoder, bakod, balabal, pundo kayo dito. At magdasal ng, bago kayo magpoder, balabal, pundo, bakod, ay magdasal po kayo ng Ama Namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya. Isunod po yung poder po ninyo at isunod po yung orasyon tatlong beses at ipo sa inyo dibdib po nyo bago kayo pumunta manggamot. At pag nanggagamot na po kayo, ay usalin nyo lang po ng isang beses po ang uh, o tatlong beses po ang orasyon. At uh, usalin po nyo sa isip lamang po at isang ipo nyo sa isang basong tubig at ipainom nyo sa pasyente. At ito ay mangingisay po yung uh, masamang espiritu na uh, kumarga sa iyong pasyente. Napakabisa po ito na aking ginagamit po sa pang-araw-araw na gamutan. Uh, magdasal po ng isang Ama Namin, na Panginoong Maria, sumasampalataya, at isunod po yung orasyon. Tatlong beses po. Kristak, ortak, aminatak, hiptak, aminatak, hiptak, luya ay, milumiat, hukbi, birumia, ababam, abaram, dakatna. Kristak, ortak, aminatak, hiptak, hukmitak, aminatak, hiptak, luya ay, milumiat, hukbi, birumia, obaram, dakatna. Kristak, ortak, aminatak, hip, hukmitak, aminatak, hiptak, luya ay, milumiat, hukbi, birumia, abab, abaram, dakatna. Tatlong beses po, usalin po sa isip lamang po at ipo sa isang basong tubig at ipainom sa pasyente. Kahit sinong pasyente nyo po ay pwede ito, pangkalatan po itong uh, pampalayas ng mga masamang espiritu, masamang karga, kahit demonyo, papalayasin po nito. Ito ay pakaingatan lamang po, napakabisa po itong orasyon na ibabahagi ko po sa inyo. Ito po ay ginagamit ko po sa panggamutan. Kaya ibabahagi ko po sa inyo para malaman po ninyo sa mga malalayo pong mga albularyo po dyan. Ito, ito na po usalin po nyo kung pwede yung may nangangailangan po. Ito po ang ipagkakaloob ko po sa inyo. Ikon nyo po lamang po, basta nakapuder, bakod balabal pundo kayo. At usalin nyo po itong orasyon, napakabisa po ito. Sana po pakaingatan po palagi at paka huwag pong ipagyabang na itong mga orasyon na to. Sulat niyo po sa inyong mga libreta At ito'y napakabisa uh, po ito, pampalayas, pampaalis ng masamang espiritu at mga masamang karga. Hiwaga ng Pangasinan. Dito po nyo lamang po malalaman po sa Hiwaga ng Pangasinan ito mga usapin na ito. Kaya minamahal ko po kayo mga subscriber ko at mga baguhan pa lamang po. Ay, pagkakaloob ko po sa inyo. Hindi po ako madamot po na magbibigay po ng mga orasyon na ganitong usapin po. Pagkakaloob ko po sa inyo lahat ng aking nalalaman sa spiritual. Uh, pati kumbati, papakalob ko po sa inyo. At tuturuan ko po kayo, may i-share po ko sa inyo na uh, ginawa yung minana ko po sa ninuno ko na yung panggamot, uh, pampasapi, pampakan, Latin at ginawang Tagalog. Kung ano po yung gusto nyo pong usalin po doon, Tagalog man o Latin, nasa inyo yan. Kung sino yung nasa ma, uh, memorize nyo po, yun ang maganda po sa inyo. Well, na, mas makabisa po yung one, uh, parehas po napakabisa po Latin sa Tagalog. Ipagkakaloob ko po sa inyo. Marami po ako ipagkakaloob sa inyo. Huwag po, basta tumutok lamang po kayo sa Hiwaga ng Pangasinan. Marami po kayo malalaman po dito. Hindi po ako magsasawa po sa inyo, mag, uh, magtuturo po sa inyo para ma, matuto po kayo manggamot. Uh, i-share nyo po sa iba para makon po kayo. Hiwaga ng Pangasinan lamang po. At huwag po makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. At tatanawin ko pong malaking utang na loob po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa mga sulit ko po, huwag po kayong magsawa pong mag-subscribe. Pagpatuloy niyo po lamang po at may pagkakaloob sa inyo ang Diyos naman makapangyarihan sa lahat. Maraming maraming salamat po. Sa mga may karamdaman po dyan, huwag po kayo magbibitaw uh, po. Humingi lang po kayo ng tulong sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Magdasal po kayo bago matulog, pagkagising, gagabayan kayo ng Amang Diyos ang makapangyarihan. Unti-unti nyo pong mararamdaman po na mawawala na po inyong karamdaman at kayo po ay hinaplos ng Ama na makapangyarihan sa lahat nasa langit. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Bye-bye po.